Hello po mga kapatid lovers natin dyan. Hello po mga kaopa natin dyan sa Korea. Ayan nga pala po, ipapakita ko sa inyo kung ano ang work ng aking asawa dyan. Yan nga po pala ay buhay seasonal worker sa Korea. Yan po ay sa North Korea sila naka-assign. Makikita po natin na yan po yung kanilang trabaho. Ipinapakita po ng aking asawa na yan po daw yung kanilang trabaho na ginagawa ngayon. Nagre-ready na po sila para po pagpunta nila sa karagatan, isasakay po ng barko yung kanilang mga ginagawa na yan at ihuhulog po dyan sa dagat. Yan nga po pala ay albalon. Albalon po ang tawag dyan sa kanila. Dati po ang trabaho ng asawa ko ay Kim, ngayon po ay abalon. Talaga pong ganyan po yung kadalasang trabaho ng seasonal worker dyan sa Korea. Ayan, makikita po natin talagang ang ganyan po yung mga trabaho nila, maghapong nakatayo, kagagawa ng mga ganyang ginagawa nila. Pero ang pinaka the best po is mabait po yung amo nila, pinagpapahinga sila. Tapos yun po, pinapaaga sila ng uwi katulad nga po yan. Ayan, mag-ready na sila para sila ay umuwi. At yan po yung start ng trabaho nila kanina. Ngayon lang po niya na-send, ngayon lang po natin na-update, pero meron po tayong first video na yung pong kadalasan ginagawa niya. Pero ito po yung ating nauna is yung po yung second video na napauwi na sila, na nakapagtrabaho na sila. Yan nga po daw yung service nila. Talaga pong binigyan sila ng service ng kanilang amo. Napakabait po talaga at natutuwa po ako. Buti na lang ang aking asawa is marunong po siyang mag-drive. Kaya po yan, binigyan sila ng service kasi medyo malayo po yung kanilang bahay sa kanilang trabaho. Kaya nga po pala sa lahat po ng nagtatanong kung bakit hindi po siya nakakapag-live, wala po siyang internet sa outside kasi po yung kanyang handpass hindi po gumagana dun sa kanyang cellphone dahil po yung kanyang cellphone is Vivo lamang, hindi po nagana ang Vivo sa Korea. Kaya yun po yung pinoproblema niya. Samsung po ang karanasan gumagana, Samsung, iPhone, at hindi ko pa alam kung ano pa yung isa. Basta po ilan yung cellphone na hindi gumagana. Isa na dun yung Vivo. Ay, ang problema ay Vivo po yung kanyang dalang cellphone, kaya po hindi po gumagana. Makikita po natin na isiniset up niya yung camera niya, gawa na ipapakita daw po niya kung saan siya nakatira, kung saan po yung destination niya at saka yung kanyang trabaho. Yan.
Huwag ninyo nang ibabash yung mga tawag ko sa mga kasi hindi ko talaga alam kung ano exactly dapat na bigkas dun sa summoning na yan. Ayan, makikita natin na yan po yung mga tinatrabaho nila. Sobrang dami po, di ba? Yan po yung nagre-ready pa lang sila. After po nila ma-ready is yun, by maybe the second week o the bago magkatapusan or katapusan is yan po ay ilalagay na nila sa dagat. Ayan, pauwi na po yung aking asawa. Ayan, makikita po natin yung mga daanan talaga pong puro ganyan po yung makikita natin na ginagawa ng karamihan. Ayan, ang dami pong mga service-service din yung iba. Yung iba ay nandyan lang. Buti yung sa kanila is talagang napaka ano lang, napaka easy lang, pero talagang sabi nila kahit easy lamang is masakit daw po sa hita, sa paa, gawa ng nakatayo kapag nagtrabaho. Hindi naman po pwedeng nakaupo kasi hindi mo maaabot. Kasi kailangan talagang nakaano siya kasi i-arrange nyo po yun para pag area sa dagat is maganda po yung tubo ng abalon. Ayan. Yan po yung kanyang daanan papunta sa ano, sa bahay ng aking asawa. Samahan po natin sa road trip. Ayan. Wait lang natin kung saan saan ba makakarating yan. At ayan, kita natin talagang ang linis-linis ng kalsada nila. Parang puro ano lang siya. Talagang daanan siya papuntang kung sa atin ay mga pantalan. Di ba yung hindi malaman kung anong ano niya, kung pantalan ba o ano yan. Basta dyan po lahat is dagat yung side na yan. Ayan, yun po yung ano, napakakitid lang ng daanan, di ba? Pero minsan nakakatakot yung ganyan pag yung nakikita mo lang sa video na ganyan yung ano, daanan. Parang nakakatakot din minsan. Maybe to 10 minutes lang po ang layo or 7 minutes ang layo dun sa bahay niya. Pero kung mabilis-bilis siguro yung takbo is maybe 5 minutes lang ang layo sa bahay nila pag ikaw ay nakasasakyan. Pero need mag-ingat, kaya yan, hinay-hinay lang mahal ko dahil talagang ang dami po mga sasakyan. Ayan po yung ating makikita, puro po kabahayan din dyan. Pero hindi po siya masyadong open, kaya yan, karamihan ay nakatago sa loob ang mga tao. Minsan ay sobrang init, sobra talaga pong, ayan, puro sasakyan ay makikita natin. Bibihira tayo makakita ng tao at puro tao ay nasa loob lamang. Bibihira po pag nagtatrabaho lamang is saka lang po sila na nalabas. Ayan po. Dire-diretso pa ang aking asawa. Sobrang layo pala din. Around 7 minutes nga talaga.
Ayan, makikita natin na around of 7 minutes ang layo. Now is 6 minutes na is hindi pa sila nakakarating sa kanilang destination, yung kanilang bahay po. Ayun, marami din naman pala mga kapitbahay. Makikita natin na puro bahay yan ng mga seasonal worker at ng mga amo nila. Pero yan po mga amo nila is hindi po yan talaga yung as in bahay nila. Parang ano lang yan, yung house ng kanilang trabaho. Yan lang po yung working ano house nila. Pero meron po sila talagang main house na nasa city. Yun po yung pinakamaganda sa kanila. Ayan, makikita natin na ang dami pa rin mga sasakyan na nakaparking. Ito na po yung ano, bahay ng aking asawa. Yan, makikita natin. Yan, papasok na yan dyan. Yan, dyan po niya ipapasok yung kanyang sasakyan. Yan, dyan po. Yung makikita natin yung papasok na yan, dyan. Dyan niya ipaparking sa loob na yan at ang bahay niya is yung nandyan sa gilid. Ayan, makikita po natin ang dami pa rin nilang kagamitan dyan. Kaya talaga pong ang dami pa nilang aayusin. Buti na lamang po is dalawa sila. Pero dun po sa kanyang kontrata is tatlo sila. But okay naman kasi ang mabait naman yung kanilang amo. Karamihan naman talaga is hindi natutupad. Sana lang po talaga ang wish natin sa Panginoon ay yung amo niya ay hindi magbago. At ang pinaka-the best pa is marunong pong umintindi ng English. At siguro ito ay may pinag-aralan kasi nakakaintindi po talaga siya ng English. Hindi katulad ng iba na kahit anong salita mo ay nganganga lang sa iyo. At kung ano-anong sinasabi, buti na lang din yung aking my lover husband is marunong-runong na po siya magsalita ng language ng Korea. Kaya ayan, mahal, stay, stay lang. Sana ay pray everyday na sana ay hindi magbago yung iyong amo. At para diyan ka na laang until na gusto mong mag-work, 'di ba? Ayan, tuloy-tuloy lang ang pangarap, tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, nakaparking na po ang ating asawa. At yan po, waiting lang siya para bumaba. Hintayin natin at para ipakita niya yung kanyang bahay sa atin. Makikita po natin na maayos naman yung kanilang tirahan. Kumpleto gamit din po sila at talagang alaga naman sila. May mga grocery sila. If may kailangan sila is pwede naman silang tumawag or magsabi sa kanilang amo. Kaya yan, waiting nating bumaba ang aking my lover husband. May ginagawa pa siguro siya dyan sa loob ng sasakyan, kaya ang tagal niya bumaba. Ayan po, makikita natin na, ayan, bababa na siya. Yan po yung kanyang bahay, yung open na yan. Yan, yung open na yung room. Papakita niya po kung saan banda ang kaniyang bahay. May number po yan sa lahat yan. Ayan, Mira 20 Byun Hill. Yan po yung kanyang bahay. O, di ba dalawa sila ng kasama niya. Yun. Iisa lang yung bed, siguro yung isa ay sa sahig, yung isa sa taas. Kasi siyempre, pag dalawa sila dun sa taas, ay medyo mariit naman yata. Kaya yun, Mayroon namang sapin sa baba. Yan yung kusina nila at ayan, makikita natin ang kanilang room. Meron din silang mga, ayan, konsumo nila dyan, grocery, at may ilan din silang mga pagkain dyan na pwedeng lutuin sa ref nila. Ayan, okay. Ganyan lang po yung video ng ating my lover husband. Pinakita ko lang po sa inyo ano po yung buhay ng seasonal worker sa Korea. And maraming salamat po and God bless everyone. Thank you so much.
Oh. Yan, ang kusina. Pasensya na sa kwarto namin. Ito yung ref. Kunti lang laman. And guys, thank you. Hanggang dito na lang muna, guys. Bye-bye, bye-bye.